ito po kami sa Tulalip. Ayan, no, mag-vlog tayo. Tulalip. Mga flowers. Ayan. Sama ang baby. pero Igo pasyal. Igo pasyal. Kasama ang aming baby ay nampila po hmm. dito sa Tulali. Pasok na kami sa entrance. Ayan, nakapila na ang baby. Ito medyo maliit lang. Yan. Yan sila. Ay, sa <laughs> <laughs> no. oh, muna muna sa muna muna na muna sa yeah, no. oh sa muna sa muna sa muna sa muna sa muna sa muna

Ayan guys, nandito kami ngayon sa ano, sa Turalip. Ayan o, ayan o, dyan o, meron siya. Ayan o. Ayan yung mga bata, magkatakbuhan. Say hi! Perry, say hi sa mga vlog ko. Hello! Oh. everybody. Ayan si Perry. <laughs> Subscribe to her channel and like all her videos. Yeah. Sponsored by Tona Gaming TV. <laughs> to TV. Baby, oh. yes, baby, Panika. Andun daw tayo niyan. dito na kami sa windmill, ayan. Say hi kuya mga sa bag ni Auntie Tita. Hi, hi. Better game muna. Ano? No, dai enyo. Picture, picture po muna kami dito. Masaya so, you no, know, oh. Mga flowers. Love okay, Mi enyo, so we can get down na. Yeah.

Sige, hmm. sa slide. Ba, may upuan pala dun eh. Chill lang, chill lang dun yung driver natin. Oh. I dare you to touch the <laughs> Sarap na po mo ah. ah. <laughs> oh, ang ganda ng view dito. Ay, okay. ganyan hmm. hmm. oh, din kayo umupo dun ano. Yeah. Chill <laughs> <laughs> Yeah, do you want to Yay! You? Yeah, do you want to race? Slide, baby, slide! Right. Yay! <laughs> your right. turn. Right. Oh, you okay, your right. turn. <laughs> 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 Kalau tu macam tu saat ni Oh, go, go run. Run dingin. Bilis, go. Oh. <laughs> so cute. Ini pika bom Oh, nakikita ni ilaw. Pika-pika. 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 pika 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 my white, my red, my purple, my pink, the bow. Again? <laughs> I keep trying to take a YouTube video, but dito na lang pala oh. So, nandito pa rin po kami. Ayan, libre naman dito sa may gilid-gilid lang. Ayan. Ayan. Ganda ng mga flowers, tulip. Hmm. Hey, ate. Hi. Ano yan? Ikat? Okay. Hmm? Ayan uh, you know. na. Hmm. Bloom na yung mga flowers. Ayan sila nagpipicture. Medyo maputik nga lang. Ayan o. Oh. <laughs> Pero dito ay walang entrance kasi sa kabila may entrance, 17 dollars. Ayan, walang entrance dito. Ayan, dito lang po yung parking sa may gilid. Ayan, dito lang kami nag-park. Tapos, ayan. Tapos, ayan,